Magandang araw, mga bata! Maligayang pagdating sa Reading Bulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang karaniwang salitang nang. Ito ay isa sa mga salitang madalas nating marinig at gamitin araw-araw. Handa na ba kayo? Tara, magsimula na tayo. Ang salitang nang ay binubuo ng tatlong tunog. N, A, Ng. Ang unang tunog ay N, tulad ng sa salitang nanay. At ang ikalawang tunog ay A, tulad ng sa aso. Ang ikatlong tunog ay Ng, tulad ng sa salitang ngipin. Bigkasin muna natin ang bawat tunog ng hiwalay. Sundan ninyo ako ha. N, A, Ng. Pagkatapos, pagsamahin naman natin ang mga tunog upang mabuo ang salita. N, ang, nang, nang. Subukan mo. Nang. Ang salitang nang ay isang karaniwang salita na ginagamit upang ipakita ang paraan, oras o dahilan ng isang kilos. Sumasagot ito sa tanong na paano, kailan o bakit. Halimbawa, kumilos siya ng tahimik upang hindi magising ang sanggol. Tanong, paano siya kumilos upang hindi magising ang sanggol? Sagot, kumilos siya ng tahimik. Magsanay tayo ngayong magbasa gamit ang mga titik at tunog na natutuhan natin, kasama na rin ng ilang karaniwang salita. Handa na ba kayo? Basahin natin. Kumain kami ng sabay-sabay. Kumain kami ng sabay-sabay. Ikaw naman? Tanong, paano kami kumain? Sagot, kumain kami ng sabay-sabay. Basahin natin. Kumanta siya ng malakas kanina. Kumanta siya ng malakas kanina. Ikaw naman?
Tanong, paano siya kumanta kanina? Sagot, kumanta siya nang malakas kanina. Basahin natin. Naglaro kami ng masaya sa parke. Naglaro kami ng masaya sa parke. Ikaw naman? Tanong, paano kami naglaro sa parke? Sagot, naglaro kami ng masaya sa parke. Basahin natin. Tumalon siya ng mataas. Tumalon siya ng mataas. Ikaw naman? Tanong, paano siya tumalon? Sagot, tumalon siya ng mataas. Basahin natin. Nang dumilim sa labas, pumasok kami sa bahay. Nang dumilim sa labas, pumasok kami sa bahay. Ikaw naman? Tanong, kailan kami pumasok sa bahay? Sagot, pumasok kami sa bahay nang dumilim sa labas.
Basahin natin. Naghapunan kami ng sabay-sabay. Naghapunan kami ng sabay-sabay. Ikaw naman? Tanong, paano kami naghapunan? Sagot, naghapunan kami ng sabay-sabay. Basahin natin. Nagbasa kami ng tahimik. Nagbasa kami ng tahimik. Ikaw naman? Tanong, paano kami nagbasa? Sagot, nagbasa kami ng tahimik. Ayan, ngayon natutuhan na natin ang karaniwang salitang nang. Patuloy tayong magbasa, magsanay at matuto ng iba't ibang salita. Tandaan, sa bawat salitang natututuhan, mas lumalawak ang ating kaalaman at kakayahan sa pagbasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!